Mga boss, ipapakita ko sa inyo yung kalokohan ng provincial rate na yan. Ngayon naman, dalawang magkatabing mall pero yung isa provincial rate. Oh, andito ako ngayon sa Robinsons Metro East. Ang address ng mall na to eh sa Pasig. Pag tumawid ako sa kabila, Santa Lucia na yon. Ang address ng mall na yon, Cainta na. <laughs> Magkaiba na agad yung sahod ng mga manggagawa sa Tawid Mall. Papakita ko sa inyo. Oh, yan, likod ko, Metro East yan ha. O yan, puta, Santa Lucia na. Tumawid lang ako, iba na yung sahod. Oh, yung mga tindahan dito, parehas lang naman ang presyo ng bilihin, kagaya dun sa Robinsons Metro East. Oh, yung Jollibee tsaka McDo dito, Jollibee at McDo rin naman sa Robinsons Metro East. Yung supermarket dito, parehas lang din ang mga tinda dun sa supermarket sa kabila. Kita nyo mga boss, parehas na mall, parehas na mga store, parehas na mga establishment sa loob, parehas na mga tinda. Pero ba't magkaiba yung sahod ng mga manggagawa? O bakit? Nung tumawid ba ako, nag-iba rin ba yung pangangailangan ng mga tao doon sa Robinson tsaka dito sa Santa Lucia? Nag-iba ba yung presyo ng bilihin? Di ba pare-parehas lang naman? O, nasaan na yung mga unggoy na nagsasabi iba ang cost of living sa probinsya tsaka sa NCR? O, nasaan na yung matatalino na nagsasabi na iba ang business sa probinsya at iba ang business sa NCR? Yung mga nananakot na kapag nabuwag daw yung provincial rate, eh magsasara ang mga negosyo. Putang ina nyo, magsasara ba yung dalawang yon magkatabing mall? Kaya yung gumawa ng batas na yan, yung provincial rate, yung RA 6727, eh tanga, gunggong. Dagdag nyo pa yung DOLE secretary natin na si Benny Laguesma, isa ring tanga kasi wala rin daw siyang magawa. Pati ang mga congressman tsaka mga senador, isang dakot na mga puro tanga. Ayaw pag-usapan itong provincial rate. Ay mga boss, nakakapagod magpaliwanag sa mga tanga. Kaya buwagin na yung provincial rate, abolish RA 6727, ipantay ang sahod ng mga manggagawa, NCR, Luzon, Visayas at Mindanao. Bye-bye!